Paano po ang proseso? Ano po yung mga requirements na kailangan ipasa at gaano katagal po yung screening? Kasi I'm sure, Asec, dyan po sa inyo, may mga pagkakataon pabalik-balik. No? May dala-dala na, ay, hindi pala kumpleto, may kulang pala. Ang pinakamaganda po, bago po tayo pumunta sa mga opisina ng DSWD, sana po kumpleto na po yung requirements para hindi na po masayang yung inyong pamasahe at oras. Basic, ano po bang mga requirements yan?
Yes, opo. Yes, opo. Salamat po, Ma'am Cheryl. Ano? Kasi kailangan po maintindihan ng ating mga kababayan na ito pong mga requirements na hinihingi na yun ng DSWD, nabawasan na po ito. Kung yung dati pa, before the Marcos administration, baka ang dami ho talaga eh para kayo nag-a-apply pa abroad. Ano po? Ngayon po, binawasan na po natin ito. So ano po yung mga kailangan ng ating mga pupunta at hihingi ng tulong? Una, yung ID. ID mo kung ikaw ang hihingi talaga ng tulong. Or ID nung hinihingi mo ng tulong or yung authorized representative may letter of authorization. Yung ID hinihingi po natin ay siyempre dapat po'y valid, hindi po expired. Ano po? Hindi po peke. May mga paraan po kami para ma-check yan. May mga naipakulong na po kami na ginagawa yan. Ano po? So, ito naman po, yung para malinaw na po kagad ano yung mga requirements. Ano po? So, bukod dun sa mga nabanggit ko na yon, kung medical assistance, kailangan mo ng medical certificate or medical abstract or discharge summary, certificate of confinement, death summary, okay na po. Tapos, yung diagnosis po sa inyo. At kung may referral po kayo mula sa Malasakit Center, ano po, na permado ng assigned na social worker doon. So, ito po yung medical assistance. Kung tayo naman po ay hospital bill, ano po ang ating kailangan? Bukod doon po sa aking mga nabanggit sa medical assistance, kailangan din natin ng temporary or final hospital bill or statement of account. Ano po? Certificate of balance or promissory note ng pasyente na nakalabas na ng ospital. Maaari pong makatanggap yung ating mga kababayan ng 1,000 pesos hanggang 150,000 pesos na guarantee letter. Ano po? Kung masusunod nyo po yung tulong na yan, ayun yung mga requirements na yan, at kung tumatanggap ng guarantee letter yung ating service provider o hospital. Kung hindi naman, maaaring maximum ng 10,000 pesos. Hindi ko po sinasabing 10,000 pesos kagad, maaaring maximum. Ano po? Kung pambili naman ng gamot, prescription ng doktor, ano po, na sa inyo nakapangalan o doon sa inyong authorized, sa inyong nirerepresenta, ano po, at may lisensya ng doktor. Eh wag naman hong 2014 pa po yung reseta. Hindi ho talaga natin <laughs> mapaprocess po yan. Ano po? Okay po. So, para po sa mga assistive device, ano po, Prescription po na binigay uli ng doktor. Ano po, hindi lalagpas ng 3 buwan. Ay, Asec, paano po yung 4 na buwan? Ay, pasensya na po, hindi na po talaga kasama. Ano po, itong prescription na ito kasama ang lisensya number o license number ng inyong attending physician. Para po sa mga medical procedure, yung pong test, kung kailan ito ginawa, ano po, pangalan at pirma ng doktor at laboratory protocol, doctor's order na may petsa rin po. Ano po? At para naman po sa mga special medical treatment, ano, halimbawa po, nandito na yung cancer, nandito na yung dialysis. Una po, treatment protocol uli, PhilHealth certification, na ano po, naubos na ang inyong coverage. Uulitin ko, PhilHealth certification, naubos na ang inyong coverage. Reseta po uli, order mula sa doktor, quotation, ano po, ng inyong procedure. Ano po, ulitin natin. Ano po? Kasi ito po yung halimbawa, Ma'am Cheryl, kasi yung iba, hindi, nahingi kami ng ganito, dadalawang libo binigay sa amin eh. Kasi baka nakita namin yung PhilHealth certification nyo, meron pa po. Ha, nabanggit po natin sa special medical treatment, yung may mga cancer po. So, para naman po sa funeral assistance, siyempre, death certificate, or sabihin na natin yung funeral contract po natin, statement of account, o sertifikasyon mula sa barangay na yung inyo pong may namatay po sa inyo. Ano po, transfer permit kung kailangan ilipat po yung ating pong mga, yung ating labi. Ano po, so ito po yung makakapagpatunay. Para po dyan, maaari po makatanggap ng 5,000 pesos hanggang 50,000 pesos na funeral assistance kung tumatanggap ng guarantee letter yung ating punerarya. Kung hindi, maximum po uli ng 10,000 pesos na outright cash. Sa educational assistance, ano po, ito po yung minsan lamang binibigay sa isang taon. Ano po, pag-start ng school year. Pero ang atin pong paalala dito, may reformatted na po tayo na version nito. Yung Tarabasa tutoring program. Merong mga non-readers, struggling readers na nasa elementarya, tinuturuan ng mga senior high school or college student. Ano po, pareha silang nakatatanggap ng subsidy. Pero meron din po tayong educational assistance. Ang kailangan po natin, certificate for enrollment or registration, school ID, statement of account, anumang dokumento na magsasabing enroll ka. Ano po, ang matatanggap nyo po rito, 1,000 hanggang 5,000 pesos para sa elementarya, 2,000 hanggang 5,000 para sa high school, 3,000 hanggang 10,000 para sa senior high, or 4,000 hanggang 10,000 para sa college po o yung mga nagte-TESDA, vocational po natin. So, ito po yung ilan sa mga pangunahin po nating binibigay, ano po, na tulong. Para naman ho dun sa transportation assistance, ito ho yung balik probinsya natin. Ano po, siyempre, yung actual cost ho ng inyong pamasahe. Ano po, yan ay itatawag namin. Halimbawa po, pumunta si Ma'am Cheryl dito at uuwi na raw sa Laoag. Ano po, tatawag kami sa Laoag kung magkano pamasahe. Eh, alangan naman nung bigyan namin kayo ng 5,000, eh, 1,2. Ano po? So, yun po, siyempre, minomonitor po namin.
Oo.
Ano ang dahilan? Kayo ba uuwi na talaga? O for good? Or tuwing Pasko ho o tuwing summer, eh, kasama kayo sa nagbabalik probinsya? May datos ho kami.